Bigay daw ang laro kagabi mga idol ng Talk 'N Text at Rain or Shine. At sa kabila naman ay Barangay Ginebra at San Miguel Beer at nagtabla-tabla na ito sa 3 wins, 2 losses. Lamang na sa series ang San Miguel Beer at isang panalo na lang ay pasok na sa finals ang San Miguel Beer na tumalo sa defending champion na Meralco Bolts. Kaya deadly ngayon ang San Miguel Beer dahil sila dapat talaga ang pipigil sa pag-Grand Slam ng Talk 'N Text Tropang Giga. Pero di natin sigurado dahil never say die ang kanilang kalaban mga idol sa Game 6 sa linggo. Pinangunahan ni CJ Perez ang panalo ng San Miguel Beer. Unstoppable si CJ Perez sa Game 5. Umiskor ito ng 31 points na inalalayan ni Jericho Cruz, 27 points. Si Fajardo ay nag-alalay lang ng 14 points mga idol para ilapit sa finals ang San Miguel Beer mga lodi. Si Ahanmisi lang ang medyo maganda ang nilalaro kagabi na may 19 points. Si RJ Abarrientos ay umiscore lang ng 6 point kaya yun natalo ang Barangay Ginebra mga idol. Pag sinabing bigay ay walang bigay na nangyayari mga idol dahil ang Ginebra nga ay gustong manalo kagabi. Sa totoo lang dahil tinambakan nila ito ng 14 points sa first half. Ngunit bumangon nga ang San Miguel Beer sa pangunguna ng isang predator na si CJ Perez para umabante sa 3-2 sa final score na 103-92. 11 points ang kanilang ipinamalas at ipinanalo versus Barangay Ginebra San Miguel. Kaya walang bigay sa SMB at sa Ginebra San Miguel. Sa Talk 'N Text naman, walang bigay din. Hindi naman nagbibigayan to kasi hindi naman sister company. Pero wala lang talaga silang nagtitimon dahil nasuspended ng isang laro si Coach Chot Reyes dahil sa limang magkasunod na technical foul mga idol. Kaya tinambakan nga ito ng Rain or Shine ng 35 points pero nakahabol ng konti nung ipinaupo na ang mga starting five ng Rain or Shine. Final score ay 113, Talk 'N Text ay 97. 16 point din ang kanilang na ilamang, mga idol. Nangunguna sa atake si Gian Mamuyac na may 22 points, 3 rebounds. Si Clarito meron ding 19 points, 7 rebounds at may 5 assist pa. Samantala sa Talk and Text ay kumamada naman si Calvin Oftana ng 23 points, si Enciso may 20 points. Kaya hindi natin masasabing bigay ang laban dahil kumayod naman ang mga players ng magkabilang kampo, mga idol. Kaya abangan natin sa Linggo ang laban ng dalawang ito bukas, mga idol, kung tatapusin na ba ng San Miguel ang Ginebra. Talk and Text naman, Tropang 5G, tatapusin na ba ang Rain or Shine o lalaban pa para sa do or die game sa Miyerkules?